Grabe, taob yung ADB. <laughs> Pwede na dire?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
So good day guys, no? So MOtsNiDel here. So for today's video guys, pupunta tayo ng LTO para i-claim yung ano natin, yung plate number natin, no? So samahan niyo lang ako guys na magpunta sa LTO at i-claim natin yung ano natin, plate number. Yung plate number ni Maxi meron na, may plate number na tayo kay Maxi. Yung wala na lang is yung kay Sky. And then yung sa CB125 natin, yun na lang ang wala. So i-claim ko yun ngayon kasi dito sa Davao City guys is sobrang stricto na ng walang plate number. So dapat lahat meron ng plate number, no? So yun yung pupuntahan natin today. So okay, so let's go. So sana guys meron pa tayong maabutan ngayon, no? Kasi ano na akong pumunta eh, 1 na akong pumunta, 1 PM. So sana ay may maabutan pa tayo doon. So photocopy muna tayo ng ano guys, ORCR natin. Kasi photocopy lang kasi yung kailangan. Pa-photocopy ko. Sige lang. Photocopy muna tayo guys. So balikan ko na lang kayo guys pag punta na tayo. Tapos na tayo magpa-photocopy guys. So, ito lang naman yung kailangan. Meron na kasi photocopy yung isa kong, meron na kasi itong photocopy itong isa. Yan. Ay, sa akin pala to. Ay, sa akin tong ano. Kay Maxi pala to. Kay Maxi pala to. Saan na nga yung ano? Dito yun eh. Ayun. So ito, magkasama tong dalawa. Okay. So let's go. Secured.
So ayun na nga guys, no. So dito kasi sa Davao guys, ay stricto na masyado sa pagdating sa plate number. So lahat ng mga motor dapat obligadong kumuha ng plate number, which is nakuha naman dapat yan kung hindi lang stricto yung LTO dati. Tapos si Sky, yung TBS natin, dapat sa company pa makukuha yung ano niya, plate number. Kaso hindi ma-release-release ng LTO kasi hindi ko alam kung bakit, pero yung sabi ng mga taga TBS is ano, by batch daw yung pagkuha nun. Tapos dalawa lang daw yung nire-release kada batch. So paano yun? Kung halimbawa stricto na sila, dapat i-release na nila sa mga ano, sa mga kasa para mas madali yung ano, plate number. Kasi unang-una, obligasyon na ng kasa na i-release yan sa mga consumer. Kasi ano na nila yan eh, kasama na yan sa na binayaran natin. So ngayon, dahil hindi pa din makadating sa kanila, tayo na lang yung kukuha ng ano natin, ng ORCR. Dapat yung ano talaga, yung LTO, kung stricto na sila talaga sa pagdating sa mga plate number, dapat binibilisan din nila yung pag-release ng mga plate number sa mga kasa. Kasi hindi na kasi ano eh, hindi na kasi yan dapat tayo pa nga mag-claim. Dapat yung kasa na talaga mismo. So hindi natin alam, no, kung bakit ganon, bakit hindi pa nakuha ng kasa, na obligasyon naman yan in the first place ng kasa. And then yung ano natin, CB125 natin, 2017 yun na ano, na motor. 2017 ko yun nakuha. And then yung plate number nung 2017 is ano, yung parang na hold dahil doon sa panahon ni President ano, Noynoy Aquino. Oo nga, Noynoy Aquino. So, ang sabi ng taga LTO is yung mga nakaregister sa 2017 pababa, 2017 18 is pwede nang makuha yung ano, OR, ano, plate number.
Oh. Tapos dito sa Davao, ewan ko lang sa iba, is pag magpaparehistro ka, kailangan meron talagang plate number yung motor mo, or else kailangan ng ang authorization para marehistro yung motor mo. So yun, dahil nga matagal-tagal na din yung CB125 natin na walang rehistro, nakatambay lang kasi yun. So kukunin natin yung plate number niya and then iparehistro natin siya soon pag may ano na tayo, may extra na tayo na pera, kasi medyo matagal-tagal na din natin hindi na-release na ano, na kuhaan ng rehistro yun. So ngayon, yung priority ko talaga is yung motor natin na si Sky, dahil si Sky ay ginagamit ng pampasada ng papa ko. So kailangan, importante dito sa Davao City na kailangan may plate number talaga yung huli eh. Or else pwede kang mahuli ng mga LTO or any traffic info. So yun yung ano natin, kaya kukunin natin yung plate number. Yun. So sana nga guys, no, ay dahil 1 PM na tayo pumunta, sana ay hindi masyadong matagal yung pagkuha natin. Kasi alam niyo naman, pag government, sobrang tagal ng mga proseso. Marami pang cheche bureche. Tignan na lang natin ngayon guys kung ano, kung hindi ba, kung madali lang ba yung proseso ng ano natin, ORCR na. So yun, nasa Coastal Road na tayo guys, no. Tsaka babalikan ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa mismo sa ano, sa LTO. Okay? Let's go!
Siya nga pala guys, no, hindi ko alam kung saang LTO natin kukunin yung ano natin, saang branch, doon ba sa Felcris or dito sa SM. So unahin na lang natin doon sa Felcris kung saan tayo galing noon, kasi usually doon yung ano, doon yung releasing ng ORCI. Bakit puro ORCR sinasabi ko? Doon yung usually doon yung releasing ng ano, ng plate number. So doon na lang tayo pupunta agad. And then hindi natin alam guys, no, kung meron ba silang yung tinatawag na caravan na pumupunta sila sa bawat lugar, kasi nakita ko sa page, sa post kaninang umaga or kanina na sasa daw sila. So sana guys ay meron din dyan kahit ano, para isang lakaran na lang, di na tayo babalik. And sana nga makakuha tayo ngayon. Tignan natin yung resulta natin ngayon. So off ko muna tong camera natin guys para hindi masyadong mataas tong vlog at hindi masyadong ano, mag-edit. Okay.
Oh no!
Grabe, taob yung ADB. <laughs> Taob yung ADB guys. <laughs> Ingat talaga tayo pag nagda-drive. Hindi ko napansin yun agad. Minatay ko yung camera. So taob yung ADB. Nabangga siguro yun. Ang bilis siguro yung takbo niya, no? Kasi napunta siya sa gutter eh. Lumagpas siya sa gutter eh. Hindi ko na tuloy nakuhaan yun. So sana lang guys ay makuha natin agad yung ano natin, plate number natin, no? Dalawa pa naman kukunin ko. Okay, so balikan ko na lang kayo mamaya guys. So ngayon guys, no, ay nandito na tayo sa Bolton. At yan, ang harap ng ano, ng building na yan, yung Felcris. Yun, no, yung blue na building, yun yung LTO. So sana lang ay may nagre-release sila ngayon dito. And knowing na alas alauna na, di ko alam kung anong dadatnan natin.
So, kung hindi man natin makuha ngayon, at least nakakalap tayo ng impormasyon para bukas pwede natin balikan kung halimbawa di man ngayon. Pero sana nga lang ay makuha natin yung ano natin, rehistro natin, ay yung plate number natin ngayon. Sir, direkta ba ako ano sir? Plate number? Plate number? Ah, dere. Ah, dire ta ka park diya. Asa ta pwede mag-park, sir? Hanap tayo ng parking sa labas. Kung maaari sana, ayoko sa labas. Ayoko sana sa labas. Parking lang. Yun lang guys, walang parking. Ayoko dito kasi walang parking area. Dito. Makaparking kaya tayo dito. Risk dito na lang siguro. Pwede ma-park tayo, sir? Pwede ra dire?
Asa ka LTO ka?
Oh, unta ba? Okay ra?
Kore balaw niya sa kuha.
Ah, sige, sige. <clears throat> Okay ra man ka dire, sir? Okay ra dire? Ah, okay man. Buti na lang ay pinapark tayo. Ah, di na kayo lock. Okay. Dito na lang para mas safe and hindi mainit yung motor natin. Okay. Let's go. Ngayon, yung problema na lang natin <laughs> kung anong oras tayo makakauwi mamaya. Sure tayo dito na yung releasing. Ang di natin <laughs> sure kung madali lang ba yung proseso. And magpapapotocopy din ako ng ano ko, ID. Yun. So mamaya na lang ulit guys, balikan ko kayo. So ngayon guys, nakalinya na tayo. And then
Hello.
hinihintay na lang natin yung ano, makasubmit tayo ng papers.
Dragasin Marlon Rivera. Dragasin Marlon.
Wala. Pasa muna tayo ng papers. Grabe busy guys.
Magnanaw Janry. Janry. Magnanaw.
John Ray.
Grabe yung tao.
Nation Rovan.
Grabe guys.
Mancao Alex. Mancao Alex.
<clears throat>
One eternity later.
So nakuha na natin yung plate number natin guys. Dalawa. Yung kay Sky tsaka kay ano. So yun. Medyo matagal-tagal natin nakuha pero okay lang. At least wala nang problema. Kabit na lang natin ito sa mga motor natin. Yun. So continue na lang tayo mamaya guys pag nandun na ako sa motor. Okay guys, no? So tapos na natin kunin yung mga plaka ng motor natin. Check na natin ha. So ngayon guys ay pauwi na tayo. So madali lang naman kumuha ng mga plaka guys, no? Ang problema lang is ano, sobrang tagal ang paghihintay. Siguro nandito tayo lang kanina mga alas, anong oras ba? Alas 2 or 8, 1:30. So 1:30 tayo dito kanina and then ngayon pa lang tayo makakauwi. Sa mga nagbabalak kumuha ng ano nila, plaka nila dito sa Davao City, ay pwede nyo nang kunin yung ano nyo, yung plaka nyo, dalahin nyo lang yung ORCR, photocopy at saka ID, photocopy din. Tapos pirmahan nyo lang ng 3 beses yung ID nyo. Tapos halimbawa marami yung ano nyo, o higit sa isa yung plaka nyo or yung motor na kukunin yung plaka. So iisa nyo na lang, iisa nyo na lang guys, para isang kuhaan na lang. So yun lang yung dadalhin, no? So kung sa mga nagbabalak kumuha ng mga plaka nila dito sa Davao City, ay ang requirements lang po ay ano lang, ORCR, valid ID, kahit lisensya nyo na, ipaprint nyo yung lisensya nyo at yun na yung requirements para makuha nyo yung plaka nyo. So madali lang naman kunin. Pag-submit nyo ng ano, ng requirements, pag-submit nyo ay makukuha nyo na agad yung ORCR. Pero konting hintay lang kasi marami kasi.
And then kung halimbawa may trabaho kayo, ay ano na talaga, absent na talaga kayo kasi sobrang tagal maghintay. Sobrang tagal maghintay guys, promise. So ayun guys, no? Successful yung lakad natin today guys. Naging ano naman, smooth naman ang lahat. Matagal lang talaga yung paghihintay ko doon sa LTO. Alam niyo naman, basta government, matagal talaga yung ano dyan, proseso dyan. Kasi tagal yung proseso ng gobyerno talaga guys. Kaya magtiyaga, lagyan niyo talaga, bigyan niyo talaga ng ang oras ang ano, pagkuha ng plaka. Tapos kung may ano talaga kayo, meron talaga kayong mga duty or mga trabaho, absent na lang talaga kayo guys kasi sure ako tatagalan kayo. Like, kahit pa ano, kahit pa magmadaling araw kayo doon. Kasi marami ako natanong kanina, kanina pa daw silang alas 8, tapos alauna na lang, hindi pa daw nakuha nila yung plaka nila. So napakasaklap, no? Madugo. <laughs> Sobrang madugo yung labanan ng ano, ng pagkuha lang ng plaka. So sana lang, no, i-improve ng LTO yung mga ganyan kasi sa pagdating sa mga kalsada, pag magka violation or kahit ano, madali lang tayong hulihin, tapos sa kanilang pagproseso sa kanilang ano is matagal. I mean, stricto sila pagdating sa violation, so dapat ano yun nila, madaliin nila yung ano nila, yung sa parte ng pagkuha ng mga documents. Kasi isang araw gugugulin mo pagkuha lang. Isip-isipin nyo guys, yung isang na tanong ko doon na lalaki, o yung isang kat na tanong ko doon na ano, driver, ay alas 8 pa daw siya ng umaga. Natapos siya or nakuha niya yung plaka niya alas 2 na ng, ewan ko ba, alas 2 o alas 3 na yata yon. Mga ganong oras. So sobrang tagal niyang naghintay. Buti na lang ako, kahit 1:30 na tayo nakarating doon, nakuha natin yung plaka natin alas 4. So alas 4, almost 5 na, quarter to 5 yata. So ganon. Mas okay din kung kunin nyo ng hapon na siguro kasi wala nang ano, wala nang marami pa rin tao guys kahit anong oras. Kailangan nyo talaga siyang paglaanan ng isang araw. Kung mas mabuti ay mag-aga kayo ay mas mabuti. Kasi di na naman natin malalaman. What if mayroon pala kayong mga kailangan pang i-process sa ano nyo, sa Halimbawa may mga errors pa or may mga <clears throat> So ngayon guys ay pauwi na tayo at successful. So sana ay nagustuhan nyo tong video natin guys, no? At sana makatulong at magka-idea kayong mga taga Davao City or kahit sa anumang LTO. <clears throat> Sana ay nagkaroon kayo ng idea kung anong mga dapat gawin. So i-review ko lang guys ha. Pagkukuha kayo ng plaka nyo sa LTO ngayon, lalo na sa mga taga Davao City, ang requirements lang ay ORCR tsaka yung ID nyo, valid ID or lisensya nyo. Tapos pirmahan nyo lang siya ng 3 beses. I-submit nyo doon sa nasa table. Tapos maghintay lang kayo ng mga ilang oras at pag na-release na, gamitin nyo na agad kasi stricto na masyado yung LTO sa pagdating sa mga plaka ngayon, no? And then isa pa palang information, yung mga old na plaka na from 2017 yata pababa or 2017, 2016, basta yung panahon pa ni Pinoy na mga batch, mga 2017 yata yon, 2016. Yung plate number nyo is hindi na yung dating plate na yung plate number nyo or napalitan na siya ng bago talaga ang number. Kagaya nung sa akin na number ngayon, iba na yung number na bago niya. So yon ang isa pang information na dapat nyong malaman. So wag kayong i-check nyo talaga ha, i-check nyo talaga yung mga plaka nyo, lalo na kung mga batch ng 2017. I-check nyo siya kung ano ba, kung yung old number at saka new number niya ay nasa papel. At saka pangalan nyo ang nasa papel para hindi kayo malito. Kasi basta magbabago na talaga yung yung mga batch ng 2017 na plaka. So hindi na yun yung dati yung plaka, palitan na yon. Bale yung plaka talaga is ano na, bago na talaga. So yun. So yun lang siguro for today's video guys, no? At sana nagustuhan nyo yung ating vlog at sana ay kunin nyo na yung plaka nyo guys kasi stricto na talaga, no? So yun, hanggang dito na lang siguro ako guys, no? Salamat sa panonood. Kung dito ka pa na nanonood sa akin at nandito ka pa, ay please po paki-subscribe at i-like nyo yung video, i-share nyo din sa mga kasama nyo or sa mga kilala nyo para din magka-idea sila, no? So this video is for information lang po at sana ma-share nyo to sa iba para magka-idea sila kung paano ko kinuha yung plaka natin sa motor. Okay? So, yun lang for today guys, no? Kita-kita tayo sa next vlog. Peace and peace out. Let's go!
Woo! Timing yung ulan guys. Nakarating tayo ng bahay. <laughs> So timing yung ulan, no? Timing yung ulan. Nakarating tayo sa bahay bago siya bumagsak. Goods! Goods yung ulan. <laughs> Buti na nakarating na tayo. So ito yung bago natin number. Plate number.